Sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang: una, makikilala ang mga likas na yaman ng ating bansa. Pangalawa, masasabi na ang Pilipinas ay sagana sa iba't ibang likas na yaman. Pangatlo, mapahahalagahan ang mga likas na yaman ng ating bansa. At pang-apat, matutukoy ang mga tungkulin sa pangangalaga sa kapaligiran. Alam mo ba kung bakit sinasabing sagana ang Pilipinas sa mga likas na yaman? Ano-ano nga bang likas na yaman ang makikita sa mga komunidad sa bansa? Halina at sama-sama nating alamin ang mga ito. Maya-maya ay aalamin din natin kung paano natin maaaring pangalagaan ang ating kapaligiran. Ang likas na yaman ay mga bagay na nakukuha natin mula sa kalikasan. Ginagamit natin ang mga ito upang tugunan ang ating mga pangangailangan. Maaaring agad na gamitin ang mga ito o kaya ay gawing sangkap sa paggawa ng iba't ibang produkto. May apat na uri ng likas na yaman. Ito ang yamang lupa, yamang tubig, yamang gubat, at yamang mineral. Nagmumula ang mga ito sa iba't ibang anyong lupa at anyong tubig. Yamang lupa ang tawag sa mga mapakikinabangang bagay na karaniwang makikita sa mga anyong lupa. Kabilang dito ang mga puno at halaman, at maging mga hayop. Sagana sa yamang lupa ang Pilipinas. Marami dito ang nagmumula sa mga lupang sakahan. Pangunahin dito ang palay. Sa palay nagmumula ang bigas, na pangunahing pagkain ng karamihang Pilipino. Marami din ang mga punong namumunga sa ating bansa tulad ng mangga, abokado, at chiko. Yamang lupa rin ang mga hayop. Makikita sa mga komunidad ang mga hayop na sadyang pinararami tulad ng manok, pato, baka, at kambing. Ang mga ito ay kabilang sa pinagmumulan ng mga pagkaing inihahain natin sa araw-araw. Pinagmumulan din ito ng mga sangkap sa paggawa ng ibang pagkain tulad ng keso. Yamang tubig naman ang tawag sa mga mapakikinabangang bagay na makukuha mula sa mga anyong tubig. Sagana sa yamang tubig ang Pilipinas. Marami dito ang nagmumula sa mga dagat pangisdaan. Pangunahin dito ang iba't ibang uri ng isda. Maliban sa isda ay sari-sari pang pagkain ang makukuha sa ating mga dagat. Kabilang dito ang hipon, alimango, pusit, at talaba.
Napakahalagang yamang tubig ding maituturing ang mga bahura na siyang tahanan ng mga isda sa dagat. Ang mga kabibe na pinanggagalingan ng perlas ay matatagpuan din sa mga dagat. Sa dagat din nagmumula ang asin na isa sa pinakamahalagang sangkap sa pagluluto. Yamang gubat ang tawag sa mga likas na yamang matatagpuan sa gubat. Kabilang dito ang mga natatanging puno, halaman, at hayop. Matatagpuan sa mga kagubatan ang iba't ibang uri ng matatangkad, malalaki, at matitibay na puno. Dito nagmumula ang tabla na ginagamit sa paggawa ng mga bahay at mga kasangkapan tulad ng kabinet, upuan, at mesa. Yamang gubat din ang mga orchideas at iba pang natatanging halaman na makikita lamang sa kagubatan. Ilan dito ang pinagmumulan ng sangkap ng mga gamot. Nakatira sa mga gubat sa iba't ibang rehiyon ang mga natatanging hayop tulad ng tamaraw at Philippine Eagle. Yamang mineral naman ang tawag sa mga namiminang metal at di-metal na mineral at panggatong. Karaniwang nakabaon sa lupa ang mga deposito ng mga mineral. Kabilang sa mga metalikong mineral sa mga lalawigan at rehiyon sa bansa ang ginto, pilak, bakal, at tanso. Di-metalikong mineral naman ang marmol, graba, karbon, buhangin, at guano. Kapalit ng pakikinabang natin sa mga likas na yaman ay dapat naman nating pahalagahan ang ating kapaligiran. Pinakamagandang paraan ng pagpapahalaga sa kapaligiran ang pangangalaga dito. Lahat tayo ay may kani-kanyang tungkuling dapat gampanan kaugnay nito. May mga tungkulin tayo kaugnay ng pangangalaga sa kapaligiran. Halina at alamin natin ang ilan dito. Una, sundin ang mga batas at alituntuning pangkalikasan tulad ng wastong pagtatapon ng basura upang mapanatili ang kalinisan ng mga anyong tubig at anyong lupa. Pag-iwas sa paggamit ng dinamita upang hindi masira ang mga bahura at hindi mamatay ang maliliit pang isda. Pag-iwas sa paggamit ng painong lambat upang hindi mahuli ang maliliit na isda. Pag-iwas sa pagsisiga at pagtiyak na hindi nagbubuga ng maitim na usok ang sasakyan. Pangalawa, makiisa sa mga programang pangkapaligiran at pangkalikasan ng pamahalaan tulad ng pagpapanatili sa kalinisan ng kapaligiran, pagtatanim ng mga halaman sa bakuran at komunidad, muling paggugubat o pagtatanim ng punla sa nakalbong kagubatan. Pangatlo, sundin ang four R's. Reduce. Magbawas o magtipid sa paggamit ng mga produkto o mga likas na yaman. Halimbawa nito ay ang pagsara sa gripo kung hindi naman ginagamit ang tubig.
Reuse. Gamitin muli ang mga bagay na maaari pang pakinabangan upang hindi ito itapon kaagad. Halimbawa ay ang paggamit muli ng nagamit ng pambalot ng regalo. Recycle. Gamitin ang mga bagay na dapat ay patapon na para sa iba pang gamit o layunin. Halimbawa nito ang paggamit sa lata ng gatas bilang taniman ng mga halaman o gulay. Refuse. Tanggihan ang mga bagay na nakasisira sa kalikasan, tulad ng mga plastic bag na hindi nabubulok kahit matapos ang mahabang panahon. Halimbawa nito ang pagtangging gumamit ng plastic bag kapag namili sa grocery. Subukin natin. Basahing mabuti ang paglalarawan sa bawat item. Isulat sa sagutang papel kung ano ang tinutukoy. Una, mga bagay na nakukuha natin mula sa kalikasan. Sagot, likas na yaman. Pangalawa, likas na yamang kinabibilangan ng mga puno, halaman, at hayop. Sagot, yamang lupa. Pangatlo, halimbawa nito ang bahura at iba't ibang uri ng isda. Sagot, yamang tubig. Pang-apat, tawag sa mga likas na yamang matatagpuan sa gubat. Sagot, yamang gubat. Panlima, pagbabawas sa paggamit ng mga produkto o likas na yaman. Sagot, reduce. Narito muli ang mga dapat tandaan tungkol sa mga likas na yaman at pangangalaga sa ating kapaligiran. Ang likas na yaman ay mga bagay na nakukuha natin mula sa kalikasan. Ginagamit natin ang mga ito upang tugunan ang ating mga pangangailangan. May apat na uri ng likas na yaman. Ito ang yamang lupa, yamang tubig, yamang gubat, at yamang mineral. Yamang lupa ang tawag sa mga mapakikinabangang bagay na karaniwang makikita sa mga anyong lupa. Yamang tubig ang tawag sa mga mapakikinabangang bagay na makukuha mula sa mga anyong tubig. Yamang gubat ang tawag sa mga likas na yamang matatagpuan sa gubat. Yamang mineral ang tawag sa mga namiminang metal at di-metal na mineral at panggatong. Kapalit ng pakikinabang natin sa mga likas na yaman ay dapat naman nating pahalagahan at pangalagaan ang ating kapaligiran.